Ayan o. Muntik na namang, muntik na may malunod. Yan, mabuti nasagip ni Chong Luis. Tsaka ni Daryl. Alright mga konsi, panibagong araw, panibagong vlog tayo ngayon. At uh, good morning sa inyong lahat. Ngayon ay araw ng linggo, uh, June one. Andito ako ngayon sa tabing dagat uli. At yan, update ko lang uli kayo kung anong meron dito sa tabing dagat. Ayan. Lalo nang dumami yung mga kahoy na sumipot dito sa tabing dagat. Gawa ng malalaki na uli yung alon dito. Ayan oh. Wow. Ang dilim ng laot. Ayan oh. Nakakatakot yung ulap oh. Oh, tingnan nyo. Yun, tapos doon sa lugar na yun, ang dami pa rin ano, ang dami pa rin bisita, mga naliligo. Oh. Kaya naman daming bisita doon, no? Lugar na yon. Ayan, oh. At may mga matatapang pa rin na naliligo sa tabing dagat, oh, sa dagat ng, sa lalaki na ng alon na yan, oh. At ito pa rin yung kahoy. Malalim na yung baon na yan, kaya hindi agad maalis dyan, oh. Hindi malaang naiibo ng alon. Tapos ito, ayan, oh. Gano'ng kahaba yung kahoy na yan, oh. Oh. Daming kahoy, lalaki ng kahoy, oh. Ayan, simula na yan doon. Hanggang doon na yan, sa may bunganga ng ilog.
Puro kahoy na yan. Wala pa yan, ano, hindi pa yan na nadating uli yung mga basura na dala ng bagyo. Dahil di pa kasi nung malakas yung ulan dito kahapon. Tapos doon, no, doon lalo doon sa kabilang ano, kabilang ilog. Doon na napisa sa mga bakod ang ano, ang alon. Ayan, no. Ayan yung uh, kulay puti na yan, no. Doon na napisa yung alon sa bakod ng resort. Grabe na naman, wala na namang hanap buhay ang mga taga-Bukana, ang mga mangingisda. Ah, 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 tingnan niyo yung ano, oh. Tingnan niyo yung ulap, oh. Nakakatakot. Oh. Pag umulan nito, grabe na naman yung ulan nito. Hmm? Ayan, oh. Muntik na namang, muntik na may malunod. Yan, mabuti na sagip ni Chong Luis. Tsaka ni Daryl. Ah. Ang kukulit, ang kukulit. Kanina pa yan sinabihan na sinabihan. Ah. Mabuti, may nakakita.
Iyan ko lang mga yan. Ah, sunday.
Hmm. Yeah, ayos na yan, ayos na yan. Tukod na eh. Oh.
Tukod na, tukod na.
Ayos na.
Sinasabi ko sa inyo, yan sa inyo yan, kasama ninyo.
Lampas mo yung kating sa kanya.
Hmm.
Kasama yata ninyo yan. Ha?
Alright. Ah. Yun, nadala na yung isang kahoy na malaki. Ayan, oh.
Oh, sabihan mo naman.
Ayan pa, oh.
Delikado yung kanariking ano. Malapit na naman sa tubig. Kay, kay Riking ano, resort.
Grabe, oh. Layo na ng ano, pinipisa ng alon, oh. Mabuti at ano, sumabay yung alon sa ano, ano ng bagyo. Kasi kadalasan dito, kung kailang nakaalis na yung bagyo, saka naman na uh, nadating yung alon. Eh eto, sabay na. Yun, do, pagdating ng bagyo, sabay na rin yung alon. Mga, uh, ilang araw lang, mawawala na ulit ito. Wag laang uli masusundan ng panibagong uh, sama ng panahon. Yan na mga konsi, oh. Ang lalim na ng pangpang, oh. Yun na, yung kahoy, ang layo na. Nada, naanod na ng uh, alon. Tapos dito, yan, oh. May nasipot pa uling malalaking kahoy dyan, oh. Daming bunga ng nyog, oh. Ano, yan, may mga bitak na dito, oh. Yan, maya maya babaksak na rin yan. Yan, oh, may mga bitak na, oh. Yan, oh. Ito, meron din. Ayan, oh. Oh, yan. Yan, oh. Yan, unti-unti na naguho yan. Kaya hindi makaguho, may kahoy sa ilalim, oh. Yun, oh. Ilalim ng pangpang, oh. Simula doon, oh. Dami pa rin naliligo doon. Oh.
Ay, malapit na.
Oh, wala. Yan, ma ilang balya na lang ng alon. Guguho na yan. Yan, oh. Yan na. Yun. Yun na. Yan, unti-unti na na ano, nalaki, oh. Oh. Yan, malapit nang gumuho.
Ang baho ng ano, ng singaw ng dagat. Buwan yung mga kahoy na nakabaon na yan, mga nabulok na. Ayan na, oh. Yun. Yan, ganyan kalakas yung tubig, ganyan kalakas yung alon, no? Yun, gumuho na. Hmm. Daming kahoy, oh. Wala pa yan. Hindi pa yan yung ano, yung uh, kahoy na talagang mga bagyo. Mga dating kahoy pa yan na nakabaon dyan. Ng bagyong Kristine. Alright mga kausi, hanggang dito na lang itong aking vlog na ito. Yan, at uh, mag-iingat po tayong lahat dahil simula na uli ng tag-ulan. Kaya kailangan natin ng iba yung ingat. At siyempre, bawal magkasakit. Okay, bye-bye sa inyong lahat. I love you all.